Ay uh, merong uh, lumapit sa kay Kuya Unoy na gusto sanang humingi ng tulong. So bali ngayon, kinausap po namin, sabi daw ni Kuya ay uh, nasa bukid daw sila, no? Nasa bukid daw sila nakatira. So may pinggan, may mga damit, at uh, merong kainan po sila dito.
Ayan kuya, meron po kaming uh, dala dito na isang uh, bigas, no?
Siguro dito po talaga sila nga namamalagi mga kapartners.
Isang uh, ilang kilong bigas. Paabot natin.
Pero hindi na naman pirmi yung kakaon sa iyo balay.
Saging.
Saging. Yung mga kapartners no, yung uh, kinakain po ta, <laughs> kung yung kinakain po nila daw palagi saging. Saging lang yung pina, kinakain nyo palagi. Ha? Kaya doon po sa mga kabataan ngayon na nasa magandang sitwasyon yung kanilang buhay, pasalamat po kayo mga kapartners, yung mga kabataan po, na hindi po kayo natulad kay Totoy. Babalik ka na pa doon? Ha? Babalik ka na doon sa inyo? Ayan ha. O hayaan mo kapag merong uh, nag-abot ng pagmamahal sa inyo, babalik kami agad ha. Salamat ha. Ayan, kawawa naman po ni Totoy. Ayan ha. Huwag kalimutan mag-pray ha. Baka soon is uh, gumanda rin yung kinalalagyan ng uh, bahay ninyo ha. Bye-bye. Sige na.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap.
Maganda si Nainay dito, isama natin. <laughs>
Naghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa. The Great Team, Waray noon, palaging nagkakaisa. Sama-samang tumulong sa kapwa.
Sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa mga taong mahirap. Asahan nyo, magpapasaya sa mga kabataan. Laging nandyan, lagi nyo lang maaasahan. Marami ang natutuwa sa programa nyo.
Yan po mga kapartners, no. Nandito po ngayon kami sa uh, bayan po ng McKinley or sa barangay po ng McKinley. Ah, hindi po namin inaakala na yung nakatambay po pala doon sa pinaghantayan ni Kuya Kuya Onoy, kapatid ni Kuya Joey, ay uh, merong uh, lumapit sa kay Kuya Onoy na gusto sanang humingi ng tulong. So bali ngayon, kinausap po namin, sabi daw ni Kuya ay uh, nasa bukid daw sila, no? Nasa bukid daw sila nakatira. So hindi po namin ina-expect na tikang uh, galing po doon sa uh, kalsada. Napakalayo po ng aming binaybay para lang mapuntahan po yung pamilya na to. Tingnan niyo po yung kanilang sitwasyon ng kanilang bahay. So bali, nandun po si Yansky ngayon, ini-interview po niya yung uh, tatay kasi uh, namatay daw yung asawa nito. So bali, ito na po yung naging kalagayan po nila. Hindi po natin alam kung ito ba ay uh, pinakatahanan ng uh, tahanan lang, no? Or uh, pinaka kubo-kubo kumbaga. Or dito talaga sila namamalagi. So mapapansin niyo po sa background ko, no? Ayan, marami po silang itinanim. Uh, mga ah, kanto siguro eh. Uh, ma- hindi.
Mangga. Hmm?
Hindi yan mangga.
Santol.
Ito, oh. Bayabas.
Hindi kamyas to, Brad.
Kami?
Kamyas.
Kami, no? Nila.
Tawanan.
Hinawanan po nila. Uh, nilinisan.
Nilinisan.
So bali may mga pinagputulan po ng kahoy.
Kahoy?
Oo.
Ah, oo.
Puno, no? <clears throat> Ito po yung kanilang bahay mga kapartners dito.
Asan? Bahay nila yan?
Siguro.
Hmm.
So tingnan niyo po yung bahay nila, no?
Marunong po ba?
Gawa lang po yan sa trapal.
Na wala, wala kaming bigas, mahirap kami sa bahay.
Tapos, yung sahig po nila, tingnan niyo po yung sahig nila.
Saka yung mga anak ko, hindi ko nakapag-aral.
Ayan. Ayan. Dito po sila talaga nag... Uh,
Hindi ko na nakapag-aral tatlo. Wala.
dito po siguro sila mga kapartners is namamalagi.
Ano na lang.
Tingnan niyo naman po, nandito po yung kanilang mga sampayan, no?
Hindi siya nakakapag-aral.
Ayan, tingnan niyo po yung mga sampayan po nila dyan.
Pero, ah, uh, ito, ang ko, meron dito.
So, ito po ay talaga nasa tuktok na po ng bundok mga kapartners.
Napag-aral ko kaso lang, grade one.
So, nakita niyo naman po yung pinagdaanan namin kanina, no? Ayan, maraming maraming salamat at kahit papano, no, nakapag uh, behind the scene tayo.
Grade one. Grade one na siya. Ilan taon na? fourteen years old.
So, yung mga kapartners, no, kung gusto niyo pong mapanood yung kabuang kwento, bisitahan niyo po yung uh, channel ni Yansky T V.
So, mga kapartners, bago po tayo mag-ano tanungin natin uh, ano ang pangalan mo kuya?
Nandun po yung uh, kabuang kwento. Pero mamaya, magtatanong po tayo ng konti about po doon sa kalagayan po nila.
Eduardo.
Kung dito po talaga sila nakatira.
Si Kuya Eduardo po, mga kapartners.
Pero sa tingin ko mga kapartners, may pinggan, may mga damit,
Ilang taon na po ba si Kuya Eduardo? forty-four. forty-four.
Ayan kuya, meron po kaming uh, dala dito na isang uh, bigas, no?
At uh, merong saingan po sila dito. Siguro dito po talaga silang na, namamalagi mga kapartners.
Isang uh, limang kilong bigas. Paabot natin.
Pero hindi ko po alam kung bakit ganito po yung kanilang uh, sitwasyon.
Ito po yung ating cameraman, no?
Kung bakit dito po sila naninirahan.
Ito po ay uh, galing po ay kay Ate Beth.
Napakalayo po.
Kay Ate Beth.
Galing po doon sa kalsada papunta po rito. Mataas na bukid at maraming pasikot-sikot po na daan mga kapartners.
Anong masasabi mo kay Ate Beth?
Bali, ayan, mamaya po abangan nyo, huwag nyo pong skip yung video pa, tapusin nyo. At tanungin po natin sila kung ano po talaga yung kanilang kalagayan kahit sa maliit lang na tips mga kapartners.
Maraming salamat sa
No? Kaya po mga kapartners, uh, kumustahin lang po natin sila kuya. Kuya, kumusta po kayo dito kuya?
Ito naman.
Buti naman.
Ah.
Ito po ba yung dalawang anak po ninyo?
Oh.
Ayan, anong ilang taon na po sila?
Ito, ano ito? nine years old.
nine years old.
Ito, fourteen.
fourteen years old.
Hmm.
So bali, ano pa po pangalan ni kuya pala?
Eduardo.
Ayan, si Kuya Eduardo, no? Ayan. So Kuya Eduardo, no, matanong ko lang po kayo, bakit po kayo dito naninirahan tapos ganito po yung sitwasyon ng bahay po ninyo?
Eh, wala nga kami matirahan. Dito lang kami nag, ano, tira kay wala naman kaming makukunan. Kaya nag, ano na lang kami dito, naki, oh, nakitirik.
Nakitirik na lang, kung bakit nakitirik na lang.
Tapos nag, ano-ano naman sa pananim.
Ah, so bali ikaw yung nag uh, ikaw yung caretaker dito kumbaga. Tapos ikaw rin yung nagtatanim para kahit papaano meron lang kayong matirikan ng bahay na ganito.
Mm. Mm.
So, napakalayo naman po, no? Hanggang uh, simula po doon sa kalsada papunta po rito, siguro nasa mga twenty-five minutes po mga kapartners, no? Tapos makikita nyo sa vlog na talagang direct talaga yung bundok, no?
Mm.
Paano naman kuya kung halimbawa mga emergency, for example, kung bibili kayo ng uh, uh, pagkain, tapos maulan, ano mo gagawin po ninyo? Tapos madulas po yung dinadaanan.
Bumibili.
Bumibili.
Pupunta kami oh, doon.
Matagal na po ba kayo nakatira dito?
Tagal na.
Hmm?
Mga ano na. Mga anim na taon, ganun.
Six years!
Mm.
Grabe mga kapartners, no? Talagang napakatagal na pala nila namamalagi sa ganitong sitwasyon po, no? Ayan, ulitin ko lang, sa ganito pong sitwasyon. Bubong po nila, trapal lang. Dito kayo natutulog, kuya.
Mm, dito.
Kawawa naman. Kumusta naman po yung pag-aaral po nila? Nag-aaral po ba sila?
Wala na.
Hindi na sila nag-aaral.
Mm.
Ilang taon na po siya?
Ano, nine.
Nine, tapos yung isa,
Ano, fourteen.
fourteen. Di pa sila nag-aaral.
Hindi, nag-aral to dito, kaso lang, huminto. Ito, grade one.
Ano po? Hmm.
Ito naman sana, ano na ito, Nag-grade two na ito.
Dito.
Pero hindi rin nakatapos sa grade two.
Kawawa naman po. Ano po yan? Ano po nangyari doon sa mga kamay po niya?
Dito yan sa ano, sa mga mm, namok.
Namok? Ay, kawawa po mga kapartners. Tingnan niyo po yung sitwasyon ng kanyang balat. Wala po ba kayong kulambo, kuya?
Wala.
So, ayan mga kapartners, no?
Kuwan lang kami. Yun.
Ah, ah, parang nagpapausok kayo.
<clears throat> Mm.
Hindi po ba masama yun sa lungs niyo, sa kalusugan po ninyo?
Hindi naman pumunta dito yung ano. Paano lang para pag, paano lang sa namok. Pag, mm, atras.
Pagpaalis. Ayan. So, kahit pa paano, ano naman po sabi ni yung nag-interview sa inyo kanina una? Si Yansky. Ano po ba yung uh, sabi niya na uh, gusto niyong tulong sana?
Ano na lang sinabi ko kung bahala na kayo kung anong
Ayan. Hindi po sila nagda, uh, nagdidiman si Kuya. Ano pangalawa ulit ni Kuya?
mm, Eduardo.
Hindi po nagdidiman si Kuya Eduardo mga kapartners na kung ano lang po yung pwede niyong itulong sa kanya, sa kanila is talagang tatanggapin po nila ng bukal po sa kanilang kalooban. Wala po akong nakikitang ibang uh, uh, maitutulong sa kanila kung sakasakali pong may makapanood po sa vlog natin is yung bahay po. No, bahay po mga kapartners. So wala ka, wala kayong kakayahan talaga kahit yung parasaw lang, yung mga wala talaga.
Wala.
Ayan, kawawa naman po. So, yan mga kapartners, sana po matulungan natin sila Kuya Eduardo. Anong pangalan mo, Bi?
Bibi.
Ha?
Bibi.
Bibi, ayan. Si Bibi Mix Vlog. <laughs> Char. Ayan, si Bibi. Tapos ikaw, pangalan mo?
Totoy.
Totoy, ayan. So, yun lang po mga kapartners. Wala po talaga kakayahan si Kuya Eduardo na makapagpatayo uh, ng bahay. Kaya ganito po yung sitwasyon po nila. Kung gusto niyo pong panoorin yung uh, kabuang vlog, ayan, ito po yung behind the scene lang mga kapartners. At uh, inalam ko rin ng konti yung kanilang sitwasyon kasi parang uh, uh, hindi ko hindi po ako makapaniwala dun sa kanilang kalagayan. Kaya nandun pa lang po kami kanina sa malayo ay talagang nashock na po ako. So gusto ko lang din po malaman yung kanilang sitwasyon, kung pa, ano po talaga yung kanilang kalagayan. So bali wala na po kayong asawa, di ba?
Wala na.
Ayan, wala na. So ano po nangyari sa kanya?
Ano na atake sa high blood?
Atake sa high blood.
Hmm.
So mga kapartners, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Panoorin nyo po yung kabuang kwento ng buhay po nila Kuya Eduardo sa channel po ni Yansky T V. Hanggang dito na lang po. Mag-ingat po tayo palagi at syempre, kampay sina Radios mga kapartners. Peace out. So yan, mga partners, pasensya na po kung uh, kanina nakapag-outro tayo doon. So ipiplex ko lang po yung uh, dinaanan po namin kanina. No, kahit mga ilang uh, uh, ilang seconds lang. So ayan, nandito na ngayon. Ayan. So matataas na po dito yung uh, binabaybay po namin mga kapartners. Ayan. So bukid na po to talaga, no.
Kala nila kasi maganda yung bahay.
So talagang napaka-liblib na po siya or nasa gitna na po siya, nasa tuktok na po siya ng gubat mga kapartners.
Oh, na-video yun, na-video yun.
Nako. Nako. Trending to trending.
Tsaka video ka ba? Natin nadadara.
So mga kapartners, no, gusto ko lang pong pasalamatan yung uh, nagbigay ng kulay po sa vlog po ni Yancy ngayon.
Trending to trending.
Siyempre, nandiyan po sa Ate Vic Jones. At uh, kalakip na po doon yung mga ibang uh, masulid na sumusuporta po kay uh, Kuya Joey the Great. At syempre sa team po namin, yung uh, The Great Team Raymond. Nandiyan po si Manay Tere Anderson at uh, si Ma'am Irene Biswilan at si Ate, sino pa ba yun? Ate Jubeta Villasor Tejero, Ma'am Hawaii. Maraming maraming salamat po. Ayan, ito na po. Ayan.
Layo.
Ayan, pakit na po kami. Oh. At syempre, uh, Ate Chari, Maninang Bicol, Tita Marcelina, Ate, Ate Edna Malinaw, Ate Bit Jones. Ah, sino pa ba? Aray ko!
Oo.
Aray ko! Ayan. Mga kapartners, yan po yung kalagayan namin. Pabalik na po.
Ay.
Sa vlog guys ko.
Ayan. So ito po yung aming kalagayan pa uwi. So uh, kanina po, konting clips lang yung uh, na ipanood ko po sa inyo. Papunta po ron. So ngayon, share ko lang po sa inyo konti yung uh, kaganapan.
Grabe na, mamaya yung pagbaba, no?
Pabalik po. Ito po yung behind the scene, no? Mga kapartners, behind the scene po to.
Pagulong na lang tayo.
Sana wag niyo po kalimutan na i-share po at uh, tapusin yung video.
Yan.
Ayan. Hindi ko po in-expect na mapupunta po kami dito at syempre first time po namin makakita ng ganong bahay. No?
Trapal lang talaga, boy, no?
Hmm. Isang taon na po ako na nag-charity. Ito po yung pinaka-una-unahang uh, bahay na nakita ko. At uh, yung masaklap pa po doon is nasa bukid pa po.
May kapit bahay sila dun. May bahay sila dun.
Oh, meron dyan lang.
Ha?
Hanapin natin.
May tao dito eh, may tao.
May tao dyan lang? Ah, wala.
Lang.
Wala.
Ay.
Ayan, kawawa naman po ng bata. Ayan. Nag-aaral ka pa ba? Hindi na. Ayan na, siya po yung mag-guide sa amin. Sige, tara. Ayan, siya po yung mag-guide sa amin mga kapartners. Ayan. Kapag maulan ba? Kapag maulan dito, anong ginagawa niyo? Ha?
Wala.
Wala. So, hindi naman delikado dito pag maulan, hindi ba madulas?
Hindi.
Hindi. So, bali sanay ka na dito.
Eh?
Sanay ka na.
Mm.
Higara ka na.
Mm.
Mm-hmm. Ayan. Na naman pirmi, yung kakaon sa iyo balay.
Saging.
Saging. Yung mga kapartners, no, yung uh, kinakain po ta, <laughs> yung kinakain po nila daw palagi saging. Saging lang yung pina, kinakain nyo palagi. Ha?
Mm.
Yung kamuting kahoy, lagikway, ito.
Mm.
Ay, kawawa naman. Ayan, kawawa naman. Anong pangalan mo pala ulit?
Ha? Totoy. Totoy Bibo?
Tutoy. Nalimot ka ba?
Ayan, si Totoy. Ayan. Kawawa naman po yung damit niyo. Wala ka ng damit, Totoy?
Maray.
Wala. Hindi ka pa ba nakakain ng uh, fried chicken? Hindi pa?
May puno na.
Baboy. Hindi ka pa nakakain ng baboy? Ha? Hindi pa?
Parang suog yan eh.
Kawawa naman ni Totoy. Ayan. Kaya doon po sa mga <clears throat> kabataan ngayon na nasa magandang sitwasyon yung kanilang buhay, pasalamat po kayo mga kapartners, yung mga kabataan po, na hindi po kayo natulad kay Totoy, no? Disclaimer naman po, hindi ko naman po sa minamasama yung sitwasyon ni uh, or wala po akong sinasabing negative, no? Pasalamat po kayo kasi nasa mabuting kalagayan po kayo, hindi katulad ni Totoy na nasa bukid nakatira. At uh, nag-aaral ka, Totoy?
Pasimula mo siguro.
Nag-aaral ka? Na-eskwela ka pa?
Ano to?
Sadto? Oh, hindi ka na ngayon nag-aaral. Kawawa naman. Oh, sige. Ha. Grabe, napakalayo ng bahay nila, Totoy. <laughs> Ah.
Tapo.
Ayan. Ito na po yung pababa. Ito na ba yung pababa, boy? Ayan. Ito na yung, siguro yung pababa, mga kapartners. Grabe. Ah, sinisipon po tayo kasi medyo sama yung pakiramdam po natin. Ayan. Tapos mga kapartners, no, paano ko po, paano po kayo kung mga emergency, no? Sa napakalayo po ng kanilang bahay, paano ko po kaya nila ma ah ma in case lang naman po in if emergency.
Kami ni Teo nang di ba nila nakabalik?
Dapat pupunta kayo dito, nagtagalog mo kayo eh.
<laughs> Ayan, pababa na po kami mga kapartners.
Nakabase kayo ng Ate Bit Jones, Jupit Abug.
<laughs> Ay, grabe.
Kaya ka ba dyan to?
Ayan, ito na po siguro yung pababa mga kapartners.
Dating mo sa taas, ayan, siyang na. Grabe. Ayun na.
Ito na po siguro. Ito na ba yung boy?
Ito na yun.
Ito na? O, tingnan nyo po.
<laughs> Grabe yung daan nila.
Nandun po yung kalsada mga kapartners.
Yung kalsada oh.
Ayan o.
Grabe. Naku, pag ulan dito boy, no?
Ayan. Ayan, Totoy. Ah, babalik ka na pa dun? Ha? Babalik ka na dun sa inyo? Ayan ha. O, hayaan mo kapag merong uh, nag-abot ng pagmamahal sa inyo, babalik kami agad ha. Salamat ha. Ayan, kawawa naman po ni Totoy. Ayan ha. Huwag kalimutan mag-pray ha. Baka soon is uh, gumanda rin yung kinalalagyan ng uh, bahay ninyo ha. Ayan, kawawa naman ni Totoy. Ayan. Sige. Tara mga ka-partners. Bye-bye. Bye-bye. Sige na.
Kawawa naman po ang bata. Babalik na po siya doon mga kapartners. Kawawa naman. Ay. Kaya pasalamat talaga yung mga kabataan na nandyan po sa magandang kalagayan ngayon nila. Hindi kagaya kay Totoy, no? Nasa bukid nakatira at uh, hindi nag-aaral, walang damit, hindi makatikim ng uh, masarap na pagkain. Kawawa naman. Pati yung kapatid niyang babae. Ah, baba na po kami. Oh.
<laughs> Diri ka.
Yan. Woo. Taas mga kapartners. Pero ito lang po yung masasabi ko, no? Sana po mapanood niyo yung uh, vlog ni YANZKIE T V. Ayan. Kahit ganito po yung sitwasyon papunta po sa kanila, huwag po kayong mabahala. Dadalhin po namin doon sa kanilang mismo, no? Doon po talaga kahit uh, fifty kilos pa yan, no? Nandito naman po yung buong persa ng The Great Team Waray, no? Talagang uh, dadalhin po namin kahit gaano kahirap, kahit ganito yung daan, kahit maulan, no? Matulungan lang natin yung pamilya ni Totoy mga kapartners at yung kanilang tatay at yung kanyang uh, dalawang kapatid. Ayan. Tara. Pwede na ba itong takbuhin, hindi?
Mm. Yung ulo mag-una ha.
<laughs> Tatakbuhin na lang po natin mga kapartners.
Uban chinilas.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap, upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog.